Mga kalapatids, naglinis tayo mga tol. Mga pakanan ng kalapati natin, tsaka lalagyan ng tubig. So, ano nga ngayon, araw ng paglilinis. Ayan, nagmamas tayo. Ito yung mga young bird natin, oh. Lumalabas sila dyan sa may viewing natin, sa aviary. Tapos naglagay muna ako ng ganyan yan sa taas dahil wala naman akong viewingan sa taas. Ayan. So dyan ko sila nilalagay pagka medyo okay na yung araw, pagka hindi gaano mainit, naangat ko sila doon. Tara mga kalapatids, ayusin natin tong mga anik-anik natin dito. Ito, may feeds pa tayo dito. Linisin natin. Yung patuka natin, malinis na. Linis na rin tayo. Ganun ang ginagawa natin mga kalapatids. Sala lang natin pagkabili. Linis lang din. Tapos, timpla na tayo ng tubigan nila. So, magamit tayo ng El Toro Probiotics. So, shoutout sa El Toro Probiotics. Available sa atin to. Meron tayong stocks. Meron tayong 1 liter tsaka 500 ml. So, magmensahe lang kayo sa akin. Meron tayong stocks. El Toro build strong immune system, prevent growth bad bacteria. Ayan ang kanyang benefits: increase absorption of nutrients, help improve digestion health. All kinds of animals, so, pwede itong El Toro Probiotics. So nakakatulong to, it helps the immune system of our pigeons mga kalapatids. So ganito nga ginagawa natin mga kalapatids. Galo tayo ng probiotics sa tubig.
Yan. Magre-refill na nga tayo mga kalapatids. Lagyan natin yung mga trays. Grits. Lagyan tayong grits. At pink minerals. Yan. Yan. Mag-refill naman tayo ngayon mga tol. Inumin na nila. At naman sa mga young bird natin. Yan, mga inakay natin, oh. Oh, chipa nasa labas. So, bigyan natin ng tubig. Oh, may probiotics. Yan, inom na yan. Tapos dito mga kalapatids, ang nilalagay natin, grits. Ayan. Grits ang nilalagay ko dito. Hindi ko na siya ginawang lalagyan ng tubig. Ayan. Ano natin. Tapos may haluan natin ng pink minerals. Ayan. Dahil marami tayong young bird ngayon, so kailangan medyo mas malaki yung lalagyan nila ng grits. Tsaka minsan kasi natatapakan nila eh, dudumihan. So ito yung naisip ko na magandang paraan para hindi nadudumihan yung grits at makakain nila ng malinis. Kaya takpan natin na ito. So safe yung ano, hindi nadudumihan yung grits. Malinis pa rin mga kalapatids kahit ilang araw na. Dito kay ano naman tayo, patuka. Lagyan tayo ng feeds. Medyo babad pa sila ngayon. Bata pa yung mga young bird natin, mga 1 to 2 months. So binababaran pa natin. Ayan. Tapos konting pellets. Halo pa rin pellets.
So, yan ang mga patuka nila ngayon mga kalapatids. Meron tayong mga inakay natin. Magto 2 months na yan mga yan. Ayan, 1 month mahigit na mga ito. So, medyo babad pa sila sa patuka. Tapos, mga ilang months pa, magda-diet na rin sila. Ayan. Okay, so ayos na natin itong mga tuka nila. Dito natin lalagay grits. Kasi ito yung tubigan nila. Feeder nila. Sikain na yung mga yan. At ayun ang mga kalapatids, naayos natin yung mga lalagyan ng pagkain nila. Ayan yung mga young bird natin, no. Tutuka-tuka dyan. Ito pa iba. Ayan. Okay, so abangan natin sila na matuto sila mag low fly na. At magte-train tayo ng road training. Pero matagal-tagal pa mga kalapatids. Ngayon lang update natin sa mga inakay natin. Ayan, mga kalapatids, nagsisimula na sila magsikain. Ating mga young birds. Ito yung mga tinuturuan natin nakaraan. Ayan. Nasanay na sila kumain mag-isa. Nag-independent na sila. So, mainam nga din kahit papaano magkakasabay silang lumaki. Pagka may tumukang isa, susunod na rin sila. So, nakakatuwa yung mga tinuturuan natin ng mga inakay ngayon. Ayan. So, sana yung maganda maging lipad nila at maging healthy. Ayan. So, binibigay nga natin lahat sa kanila, calcium, minerals, vitamins, tsaka fresh na patuka. Ayan. Kailangan lang lagi malinis na patuka.
Tsaka observation. Lagi natin tinitingnan kung meron pang pumapayat, pero wala naman. So pantay-pantay na may paglaki nila. Yan ang mga inakay natin. So, salamat naman, kumakain sila ng maayos. Nasusubaybayan naman natin kahit papaano. At pero pa nga tayo, ayan yung tatlo. Nauna natin na first batch. Ito kay paring Terdy Jomo, Power Tools Loft. Yan. Linyada niya yan. So ayan. Dalawa nating breed. Breed natin tong dalawa. Ayan, tatlo lang uli. Yung nauna natin. Mamaya papasok na rin itong mga to. Makukulit lang konti. Ayan mga kalapatids. Nakakalibang. Nakakainip lang pero tsatsagain na natin. At sana ay maganda maging race natin ngayong season. Ayan, mga alaga natin. Nagsironda pa nga. O, ronda pa oh. Natuto ng Romonda mga kalapatids. At hanggang dito na ulit mga kalapatids, mga tol. Thank you sa inyo. Salamat sa suporta sa Chadzki Racing Pigeons. So, thank you mga kalapatids. Peace out. Salamat.